Nahulaan nga ba ni Jay Costura ang issue na kinakaharap ngayon ng Bini?
Ang Bini ay mabilis mag-disband yan. So, 2 to 3 years, the Bini will have a big problem.
Mga kaibigan, nitong nakaraang taon 2024 ay naglabas ang visionary na si Jay Costura ng kanyang prediction patungkol sa P-pop group na Bini. Ayon sa kanya, ay mabilis daw madidisband ang kanilang grupo at may kakaharapin silang isang malaking problema. At nito nga lang mga nakaraang linggo, nasangkot ang kanilang grupo, partikular na ang ilan sa kanilang mga miyembro na sina Jhoanna, Stacey at Colet sa isang issue patungkol sa isang video na naglalaman ng sensitibong aksyon at usapin na may kinalaman sa ibang tao. At nito ngang May 10 ay naglabas na sila ng statement na humihingi ng pasensya sa publiko, pero kahit pa ganun ay tila ba marami ang na-disappoint sa kanilang ginawa na nagresulta ng iba't ibang pambabash sa kanilang grupo. Maaari din naman na nagkataon lang ang hulang ito ni Jay Costura tungkol sa Bini, pero para sa mga taong naniniwala sa mga ganitong prediction ay masasabi nating ang mga bagay na to ay hindi talaga imposible. Ano sa tingin mo, kaibigan?